Ika-92 kabanata sa pagpapatuloy. Nakatingin sa kanya si Jiang Hong na sinabi na delikado ito para kay Ryuyon kahit gaano pa siya kakaiba, pakikipaglaban sa tubig ay malaking disbantaha para sa kanya, di ba? Napatingin sa kanya si Hyorong na napasabi na ano? Ganun ba? Hindi pa ba masyadong maaga para sabihin yan, Jiang Hong? Sinabing muli sa kanya ni Jiang Hyong na naiisip ang mga ito na hindi ito karaniwang alam ng iba pero, yung sa manghuhula ay gumagamit ng lightwork na kasing bilis ng kidlat at ang sun-shooting swordsmanship ay isang teknik na kahit ang araw ay hindi makakatakas. At napakabilis na atake gamit ang espada yan. Ang sun-shooting swordsmanship, isang teknik sa espada na ang pangalan ay hango sa alamat ng isang inapo ng araw, na siyang tumutok sa araw gamit ang pana at pinabagsak ito. Mas mahalaga ang katumpakan at bilis kaysa sa hiwa, dahil ang target ay makitid at malalim, at marami itong sunod-sunod na atake na tuloy-tuloy na sumisira sa kalaban. Dagdag pa niya habang nakapatong ang mga ito sa balsa na sa madaling sabi, sa mga dating faction ng demon. Yung mga pinaka-espesyalista sa light swordsmanship ang pumipili ng pakikipaglaban sa tubig, tsaka, yung kakaunting balsa. Tila ginawa lang para iwanan. At makikita ang huling hula ni Tito Jiang, na siya ay nasa tubig na tinusok ng mga ito. Na sinabi pa ni Jian Hong na well, baka mahulog siya sa puwang na iyon at maging inihaw nila. Dagdag pa niya sa kanyang iniisip ang mangyayari sa kanya na sa kabilang banda, kung tumalon ang kalaban mo mula sa tubig sa gitna ng matinding laban. Na makikita ang isa ay tinutusok siya mula sa tubig. Napasigaw si Hyorong ng Ryuyon, base sa hula ni Jiang Hong, mukhang napakadelikado ng lugar na ito para sa'yo. Bakit hindi mo nalang tigilan ang pagkolekta ng pera at bumalik dito? Dagdag pa ni Jiang Hong tama. Kahit gaano ka pa kakaiba, hindi ka isda. Napahawak sa baba si Ryu na napapaisip na ganun ba? Pero, sa isang paraan, na malakas niyang tinadyakan ang lupa ni Ryu, na makikita siya sa ere habang sinasabi na ayokong manood lang, na nagulat ang mga ito na napatingala sa langit. Isang malakas na paglanding niya sa balsa na ikinasira nito, na makikita ang kanyang paa na nawasak ang kahoy na balsa na nalandingan niya. Tinusok-tusok siya ng espada ni Kalbo habang siya ay papalubog. At ilang sandali pa ay nakalubog na siya na ang makikita na lang ay ang kanyang ulo. Napatingin sa kanya ang mga ito na nagtataka na napasabi si Hyorong na Ryu yun. Na sinabi rin ni Jiang Hong na hindi. Tumalon ang alien ng sobrang lakas. Dagdag pa niya sa isip na sa tingin ko, hindi na ito tungkol sa pera, di ba?
Sinabi naman ni Kalbo susugod na ako. Na napasabi ang isa na sandali. May kakaibang nangyayari. Napangiwi ng mukha si Kalbo na napasabi na ang pag-uga na ito. Parang may kumakalaskas sa balsa sa ilalim ng tubig. Dagdag pa ng isa na ano. Hindi ito maari. At pagkatapos ay malakas na tumalon ang mga ito ng isang malakas na pagbuhos ng tubig na nagmula sa ilalim. Pamatong ito sa isang pirasong kahoy habang si Ryu ay mabilis na umaangat sa tubig. Napasigaw si Kalbo nang makita niya si Ryu na nasa likod nito na mag-ingat ka. Na agad itong napalingon sa likod. Napasigaw pa si Kalbo na hindi ito maaari. Jiam Chang, nang malakas na ibinagsak niya ito sa tubig. Pagkatapos lumubog siya habang nakikita si Jiam Chang na lulutang sa tubig na napasabi pa ang kalbo na hey. Tiis lang, ililigtas kita. Ngunit si Ryu ay makikita sa kanyang ilalim na dudukutin siya pailalim ng malakas. Habang hindi makapaniwala ang dalawa mapapakinggan ang boses nitong napasigaw. Na sinabi ni Jiang Hong na baliw na siya. Yung alien ay parang kakaibang isda. Hindi, baka isang alien shark. Na sinabi rin ni Hyorong na Junho. Magising ka at tingnan mo yan. Naging alien shark si Ryuyon. At pagkatapos ay malakas siyang tumalon mula sa tubig. Makikita ang dalawang anino ng tao sa ilalim ng tubig na si Ryu ay mabilis na tumalon sa mga nakakalat ng mga nasirang kahoy sa kabila. Na napasabi pa si Hyorong na Jiang Hong na wala si Ryuyon. Medyo delikado siguro na dalhin si Junho doon, di ba? Sumagot siya na mukhang ganoon nga, kaya ikaw na lang ang magdala kay Junho pabalik mula rito. Kinuha ng mga ito ang mga kasamahan nila na sinasabi na buhay ka pa ba? Dagdag pa ng mga ito na habulin siya. Nakatingin sa kanila si Jiang Hong na sinabi niya sa isip na ano ang gagawin ko. Nakakainis ito. Sa ilang kadahilanan, pakiramdam ko ay papunta ang alien sa pinagbabawal na lugar. Ang misyon ko ay manatiling magkasama at bantayan ang tatlong ito. Mabilis na tumatakbo si Ryu sa kabila habang sinasabi na hoy, ang matandang ermitanyo ba ay nandyan? Hintayin mo ako, na hinahabol naman siya ng mga ito na sinisigaw na huminto ka dyan. Natahimik lang na nakatingin sa kanya si Jiang Hong na hindi makapaniwala. Sinabi pa ni Ryu na pera, pera. Napakadaling pera nito, baka matanda na ang ermitanyo at hindi na niya kailangan ang kanyang pera. Napabilang ng ulo si Jiang Hong na sinabi niya na ang gagong multo ng pera. Mukhang wala siyang pakialam kung mabuhay o mamatay basta makuha niya ang perang yun. Na sinabi naman ni Hyorong na baka nga. Muli na naman siyang bumaling ng ulo sa likod na sinabi sa isip na si Bing Baek kakauwi lang, at dapat may kasama siyang mga bodyguard. Kung hindi sila magtatagpo, wala dapat masaktan. Dagdag pa niya na hindi ko alam kung ang gago talaga ay interesado lang sa pera, pero mukhang wala siyang ibang masamang balak.
At pagkatapos makikita ang langit na mapapakinggan ang sigaw ng sakit ng mga tao. Nakatago ito sa puno hawak ang maliit ng pangsipol, na sinabi sa isip na ito ay nakakainis. Nakarating na si Ryu sa third gate, Common Faction, na nakaharang ang dalawang ito sa kanya hawak ang malaking espada ng isa na sinabi pa ng may hawak ng pangsipol sa isip na dalawang tao mula sa karaniwang faction ang ipinakalat. Kilala sila sa kanilang mapanirang lakas gamit ang mabigat na espada na sinasabing mas malakas pa kaysa sa anumang taktika. Ngunit sa ilang sandali lang ay natalo niya ang may hawak ng espada na makikita ito sa sahig na nagtutulo ang laway at ang isa ay sumuntok sa kanya na hinarang din niya ng suntok. Na tila tinamaan ito ng kidlat at nabasag ang kamao nito. At pagkatapos ay nakadating na siya sa fourth gate, na mula sa itaas ay sumugod ang mga ito na nakatutok sa kanya ang mga espada. Na sinabi pa ng nakatagong lalaki sa puno sa isip na dahil sa ilang antas ng kahusayan sa Onryong Day 8 Formulas, nagawang mabuhay pa ng isang araw ang dalawang estudyante ng Kunlun Faction sa pamamagitan ng malayang pag-ikot ng kanilang katawan sa hangin. Ngunit madali lang ito natalo ni Ryo na makikita ang mga ito na nakahandusay sa lupa at ang isa ay sa mataas na bato. Na si Ryo ay nagpatuloy habang kumakanta. At ilang sandali pa ay nakarating na siya sa fifth gate, Hyungsanpa. Na ang mga ito ay sinugod siya ng mga tila ahas na espadang bumabaluktot. Na muli na namang sinabi ng lalaki sa isip na kahit na halos imposibleng hulaan ang kanilang mga atake. Lalo na ang umatras, pati na ang mga estudyante ng Hyungsan Faction, na sinasabing nagsasanay ng divine swordsmanship at kaya ring gumamit ng bago at hindi kilalang swordsmanship, pareho silang. Na makikita na ang mga ito ay winasak lang ni Ryu. Dagdag pa ng lalaki sa kanyang isip kahit panoorin mo siya ng maigi, nakikipaglaban siya parang gangster, kamay at paa nakaunat at walang awa. Pero mukhang hindi maayos ang kanyang katawan. Lumaki ba siya na ang elixir ang pangunahing pagkain niya? Dagdag pa nito habang masayang pinupulot ni Ryu ang mga pera na sa huli. Si Bing Baek na lang ang natitira. Ni hindi niya alam na dinadala na siya sa ika-6 at ika-7 na gate kung saan niya makakasalubong si Bing Baek. Sisipol na ito sa maliit na pito na sinabi pa niya sa isip na sige. Ang detalyadong mga plano ay nalihis na, dahil ganoon, sisihin mo ang sarili mo sa pagiging mangmang. At pagkatapos makikita ang ibon na humuhuni na ibinuka ang pakpak, na may nagsasalita na Diyos ko, anong malupit at duwag na taktika ang ginamit niya? Dagdag pa ng isa na mukhang bumagsak na rin ang ika-6 na gate. Sinabi naman ng isa na kung ganoon, ang natitira na lang ay Changsong bago si Bing Baek.
Sino pa ba ang nandoon? Magiging maayos ba talaga ang planong ito? Madilim ang reaksyon ng mukha nito hawak ang lawin na sinabi na kahit matalo si Changsong, magpapatuloy pa rin ang planong ito. Kahit na mas malakas siya kaysa sa inaasahan, wala namang malaking hadlang sa orihinal na plano. At ang ikapito na gate, ang mula sa Changsong faction. Dagdag pa niya habang makikita ang isang pavilion sa itaas ng bangin at mga bantay sa baba na maghahatid iyon sa kanyang kamatayan. Binabasa naman ni YG Chien, ang Wind Sword Dragon ang ipinadala sa kanyang mensahe. Na sinabi pa ni Baek Moyang na may hinihimas na lawin kanina na hindi namin siya sinabihan tungkol sa aming mga plano. Gayunpaman, siya ay isang taong sumasamba kay Bingbek na parang Diyosa. Dakila siya, at siya ang magiging aming huling gate. Makikita ang gulat nito sa mukha nang makita niya ang nakalagay sa sulat na ang isang baliw na ng insulto sa disipulo ng Huasan at sa manghuhula ay kailangang parusahan. Patungo na siya roon ngayon, at sinabi niyang aakyat siya sa Anhyeongjong. Puno siya ng mga kristal ng kasakiman, tinatanggal niya ang damit ng mga babae nang walang pag-aatubili. Siya'y isang kakilakilabot na baliw. Baek Moyang, na napasabi pa ito na marami namang bantay na nagbabantay sa Anhyeongjong ngayon, di ba? Nakarating na siya dito na tinutukan siya ng mga ito ng espada. Na sinabi niya na puno siguro ng maraming kayamanan ang pavilion na yon, di ba? Na naiisip pa niya ang dalawa na sinasabi sa kanya na ang huling lagusan ay ang Anhyeongjong. Kung nais mo ng nakasisilaw na dami ng kayamanan, napakarami ang inihanda roon. Na nakangiting sinabi niya habang pumunas ng damit na kung ganito karami ang mga magandang bagay na nakahanda. Siyempre pupunta ako, tara na. Sumugod naman ang mga tagabantay na sinabi ng mga ito na patayin siya. Tumalon si Ryo na umapak sa mga espada ng mga ito papunta sa pavilion na nasa itaas. Mabilis na sumugod si YG Chian sa kanya na itinutok ang espada habang sinisigaw pa na maruming gago. Paano mo nang ahas na hangarin ang aming napakahalagang kayamanan? Mamatay ka, maruming gago. Na gumamit siya ng kanyang kasanayan na wind chime. Hinarang niya ito ng kamay habang mabilis na tumatakbong sinabi na o totoo ngang may dakilang kayamanan doon sa itaas. Baka meron pang mas marami. Ibinaon niya ang kanyang kamay sa malaking batong pader na sinabi pa niya na hahaha. Mga kayamanan, parating na ako, buong puso kong tatanggapin ang lahat ng kayamanang inihanda ninyo para sa akin. Nagpalabas ito ng kanyang enerhiya na malakas na sumigaw na sinabi na ikaw na walang hiya ka. Hindi kita papayagang umalis dito ng buhay. Dagdag pa niya na hinampas ang kanyang espada na makikita ang napakaraming hawa sa hangin na papunta sa kanyang sinisigaw pa na mamatay ka. Tanggapin mo itong Thousand Trinity Swordsmanship. Agad na ibinuka ni Ryu ang kanyang kamay na sinalubong ng kanyang mga kidlat ang mga hiwa sa hangin na nagkatamaan na makikita ang mga pagsabog. At mula sa pavilion kung nasaan si Bing Baek ay itinaas ang kanyang espada na makikita ang bilog na ginawa ni Ryu.
At isang malakas na pagsabog ang makikita sa loob ng pavilion, na tinamaan ang pang-ipit ni Bing Baek sa buhok. At makikita ang kislap ng kagandahan nito na nakatingin. Malapit na sa bangin si Bing Baek na may tila hinahabol. Hinahabol pala niya ang pang-ipit ng buhok na bumabagsak. Nagulat siya nang makita niya ang kamay ni Ryu na napasabi ng ha. At ilang sandali pa ay sinalo niya ito na napatingin sa kanya si Bing Baek. Na siya naman ay napapaisip. Nakatingin siya kay Bing Baek na sinabi niya, hindi ba nakakalungkot na ang isang magandang babae na gaya mo ay sinusubukang talikuran ang mundong ito? Bigla namang hinanda ni Bing Baek ang kanyang espada. At pagkatapos ay winasiwas ito sa leeg ni Ryu, na mapapakinggan ang pagtama ng slash sa kanya. At dito na po nagtatapos ang ika-92 kabanata. Ika-93 kabanata, sa pagpapatuloy. Flashback, makikita ang dahong ito. At ilang sandali pa ay mapapakinggan ang mga slash na napuno ng dugo ang mga dahon. At mula sa karwaheng ito na puno ng mga dugo ang makikita na mapapakinggan ang ungol ng sakit at slash ng mga espada. At mula sa loob ng karwahe isang boses ang nagsasalita na kunin ninyo muna ang babae sa karwahe. Nanginginig ang katawan ni Bing Baek, hawak ang kutsilyo na pinapakiramdaman ang labas. At isang boses ang mapapakinggan na baliw siya. Habang patuloy lang si Bing Baek sa panginginig ng katawan sa loob ng karwahe. Nanlaki ang mga mata niya. At makikita ang mga tingin niya ay tila nadidistort ang paligid. Napatagilid siya na naghandang hatakin sa kaluban ang kutsilyo nang mabuksan ang pintuan. Isang babae ang lumabas mula sa pintuan na napasabi na ha? At pagkatapos sinabi nito na o, anak ko. Dagdag pa niya na makikita si Bing Baek na anong inaantay mo? Bakit may espada ka pa sa kamay? Makikita ang bintana ng karwahe na sinabi pa ng kanyang ina na hindi ka na kailangang mag-alala. Dagdag pa niya habang nagpupunas sa mukha na dahil hindi papayagan ni nanay na makita nila ang kahit isang patak ng dugo ko. Higit pa riyan, Yeren. Simula pa kanina ganoon mo na hinahawakan ang espada. Bukod doon, hindi ka makakatabas ng kahit ano kung ganoon ang posisyon mo. Na nakatingin sa kanya si Yeren na sinabi niya na oo, ina. Sinabi pa nito sa kanya na katulad ng tatay mo, gusto rin ng nanay na mamuhay ka ng malaya na hindi kailangang magdala ng espada habang buhay, pero dahil ito ang landas na pinili mo. Hayaan mong may sabihin ako sa'yo. Tumayo ito na napatingin sa kanya si Yeren. Pumunta sa kanyang likod at tinuruan kung paano humawak ng kutsilyo. Na sinabi niya na marami kang matututunan pagdating mo sa Jiamgak, ngunit Ang lahat ng pamamaraan ng espada, sa huli, ay ginagamit para sa tiyak na mga layunin. Inalalayan niya ang kamay nito na may hawak na patalim na sinabi na tusok, hiwain, putulan ng ulo. Para mabuhay ka, kailangan mong patayin ang kaaway. Ihampas mo, katulad ng ganito. Makikita ang mukha ng kanyang ina na sinabi pa na naiintindihan mo ba? Napalingon si Yeren sa kanyang ina, na makikita ang mga mata niyang kulay asul. Sinabi pa sa kanya nito na may tapang ka ba talagang hiwain ang kalaban? Na sinabi pa niya sa isip na binanggit nga niya na ang maliit na kutsilyo ay regalo mula sa isang babae sa Sichuan, ang isipin na humahawak ka ng espada, nagbago ka nga, anak ko. Kahit ganon, tungkol sa pagtuturo sa iyo ng landas ng espada, nalilito ang inang ito kung susuportahan ka o pipigilan ka. Dagdag pa niya sa isip na napahawak siya sa ulo na pero tulad ng sabi ng tatay mo, kung mabubuhay ka sa pagputol ng iba, darating din ang araw na mapuputol ka rin ng iba. Kung dumating ang araw na mawawala ka sa amin, ang tatay mo at ako, talagang mabibaliw, tama ba talaga ang desisyon namin? Napatingin sa kanya si Yeren na sinabi niya na naiintindihan ko ang ibig mong sabihin. Nanay, hinawakan ng mahigpit ang kutsilyo na sinabi niya na dahil masyadong maiksi ang espada na ito. Kaya dapat itutusok ko ng ganito, tama ba? Kaya kong putulin ang kalaban ng ganito, tama ba? Nakatingin sa kanya ang kanyang ina na sinabi na oo. Ibinalik ni Yeren ang kutsilyo sa kaluban na tahimik na pinagmamasdan ng kanyang ina. At pagkatapos sinabi niya na siya nga pala, may tanong ang nanay mo. Bakit pinili mo ang landas ng espada? Napatingin si Yeren na sinabi pa sa kanya nito na naiintindihan ko ang pagbibigay niya sa iyo ng hairpin. Pero bakit pati espada rin? Hawak niya ang espada na sinabi niya na iyon ay dahil ito ang pinakakahawig, na sinabi sa kanya nito na sa ano? Ibig mong sabihin mukha siyang espada? Na umiling si Yeren na sinabi na hindi siya. Marahil kasi, walang makakahawak dito. Dagdag pa niya na hinawakan ng ipit sa buhok na ang bagay na nagbigay daan para makapili ako habang iniisip si Yinbi. Ito ay ang hairpin na ito. Isang araw, kapag nagkita kaming muli, maaari ko nang kausapin si Yonbi muli sa pamamagitan ng pagpapakita ng hairpin na ito. Dagdag pa niya habang masayang nakatingin sa kanyang ina na nakahawak sa hairpin na katulad ng hairpin na ito na nakasabit sa buhok ko nitong buong panahon. Si Yonbi, hindi kailanman iniwan ang aking isipan. Sa pamamagitan nito, madali akong makikilala ni Yonbi. Na sinabi ng kanyang ina na sana nga ganun din siya. Na nakikita niya ang nasa loob nito na sinasabi na ang anak ko ay hindi kailanman naging ganito, hindi ito kaakit-akit sa kahit anong paraan.
Anong klaseng babae nga ba siya para maging ganito si Yeren? Naisip ko tuloy kung ano kaya ang itsura niya. Makikita ang mata niyang sinabi na ang kutsilyong ito ay paalala ng aming pangako. At naalala pa niya noon na sinabi pa niya na hanggang sa araw na muli kaming magkita. Nangako kami na magiging mas malakas kaysa sa kahit sino. Dagdag pa niya noong nasugatan siya na ayokong makita. May nasasaktan na mahal ko dahil sa akin muli. Kaya nga, magiging espada ako, mas malakas kaysa sa kahit sino. Na makikita siyang winawasiwas ang espada na sinasabi pa na mas matibay pa. Umuulan ng yelo na patuloy siya sa pagsasanay na isang walang hangganang malamig na espada kung kinakailangan. At kapag dumating ang araw na iyon, ang araw na sa wakas ay muli kong makikita si Yonbi. Balik sa kasalukuyan, habang bumabagsak siya sinabi pa niya sa isip na ipapakita ko sa kanya ang mahalagang hairpin na ito at sasabihin sa kanya. Hinahabol niya ang hairpin na sinabi pa niya sa isip na hindi mo na kailangang protektahan pa ako. Dagdag pa niya habang sinalo siya ni Ryu sa ere na dahil ngayon, ang aking katawan at isipan ay naging kasing lakas na ng isang espada. Sinabi naman ni Ryo sa kanya na bakit ang isang magandang babae tulad mo ay sinusubukang iwan ang mundong ito. Sinabi pa ni Bing Baek sa isip na at sino mang manggahas na lumapit kay Yonbi. Na hinawakan niya ang kanyang espada ng mahigpit na winasiwas niya ito. At isang malakas na tunog ng pagtama ang maririnig na sinabi pa niya sa isip na sinumang manggahas na lumapit sa kanya ay mapuputol. Nakasimangot naman si Ryo na nakatingin sa kanya na sinabi pa sa isip ni Bing Baek na paprotektahan ko si Yinbi sa hinaharap. At pagkatapos ay tumingin siya ng seryoso kay Ryu, na pinatigas ni Ryu ang kanyang kamay na hinarang lang ng kanyang daliri ang espada nito. At pagkatapos ay binitawan niya ito at agad na dumistansya. Tumingin sa kanya si Bing Baek na may pagtataka. Pagkalapag niya sa lupa nahulog ang mga pera niya na napasabi siya na nako, ang pera ko. Agad na sinalo niya ang mga ito ng mabilis na sinabi pa na malaking kawalan ito kung nagkataon. Itinago niya ito habang nasa harapan si Bing Baek na nilagay ang espada sa kaluban. Na sinabi niya na nakakalungkot na natuklap ang paborito kong damit, pero well, dahil nakuha ko ang pera at nailigtas kita mula sa pagbagsak mula sa langit, palalampasin ko na lang ito. Sinabi naman sa kanya ni Bing Baek na paano mo nalaman na ako'y gumagamit ng espada? Ngumiti si Ryu na sinabi sa kanya na paano ko malalaman? Hindi ko alam tungkol sa'yo. Pero, sa totoo lang, isang tao akong ayaw matalo sa pera. Sinabi sa kanya ni Bing Baek na kaya, paano mo naiiwasan ang espada ko? Sumagot siya na gumamit ako ng kakayahan, syempre. Kahit na pwede sana itong umubra kung inihampas mo ito ng mas malalim. O baka naman bahagya mo lang itong inihampas ng mababaw. Sinabing muli sa kanya ni Bing Baek na huwag kang mag-alala, ipinapangako kung hindi ako magkakamali sa susunod. Sinabi naman ni Ryo na may dahilan ba kung bakit mo dapat Dagdag pa niya na kakaiba naman. Hindi ko alam kung bakit ka tumalon, pero gusto kong marinig ang dahilan kung bakit mo ako kinamuhian agad nang magkakilala tayo. Sinabi sa kanya ni Bingbaek na itinaas ang kanyang kamay na dahil kinuha mo ang isang bagay na hindi na maibabalik sa akin. At dito na po nagtatapos ang ika-93 kabanata.